Sa likod ng isang boses na kahawig ng isang tinig na minahal ng buong mundo, mayroon tayong isang pangalang unti-unting nagiging pamilyar sa maraming Pilipino. Siya si Rouelle Cariño, ang tinaguriang ka-voice ni Matt Monro sa programang The Clones. Ngunit sa likod ng kanyang pag-angat at papuri mula sa madla, may mga kwento at katotohanang hindi alam ng karamihan. Mga detalye na nagbigay daan sa kanyang paghubog bilang isang natatanging talento. Sa SU Career Players at hindi mo word alam tungkol kay Rouelle Cariño. Maraming nag-aakala na si Rouelle ay lumaki sa isang kapaligirang puno ng musika. Ngunit ang totoo, ang musika ay hindi agad bahagi ng kanyang kabataan. Sa murang edad, mas nakilala siya bilang isang tahimik, observant, at reserved na batang may kakaibang kahiligang makinig, hindi kumanta. Ang pagtatagpo niya sa mga kanta ni Matt Monro ay hindi deliberate. Hindi ito bunga ng training o ng pagnanais na tularan ng singer. Ang koneksyon ay nagmula lamang sa isang pagkakataon, ang marinig ang isang lumang record sa isang okasyong pampamilya. Isang musika, isang boses, isang tunog na tumagos sa kanyang pag-iisip. Hindi alam ng karamihan na bago pa man siya kumanta, matagal muna niyang pinag-aralan ang phrasing, vocal warmth, at speech patterns ni Matt Monro. Hindi dahil gusto niyang maging katulad kundi dahil nakita niya rito ang standard ng pagiging parehong simple at elegante. Ang impresibong pagkakahawig ng kanyang boses kay Matt Monro ay hindi bunga ng pagsasanay na conscious. Ito ay natural na timbre na matagal niyang ikinahiya noong una. Sa maraming pagkakataon, hindi niya inaasahang magugustuhan ng tao ang kanyang classic tone sa panahong mas hinahangaan ang modern at contemporary vocal styles. Ang hindi mo alam, ilang taon siyang hindi kumakanta sa publiko dahil pakiramdam niya'y hindi siya babagay sa uso. Nagtangka siyang baguhin ang kanyang boses, ngunit laging bumabalik sa natural niyang tono, isang tunog na parang alaala ng lumang panahon. At higit sa lahat, isang YouTube clip lamang na na-upload nang walang pahintulot niya ang nagbukas ng pinto sa The Clones. Isang maliit na video, isang simpleng performance, isang biglaang pag-angat. Nang pumasok siya sa The Clones, marami ang humanga. Ngunit hindi alam ng karamihan na kasabay ng papuri ang mabibigat na pressure na kanyang hinaharap. Hindi madaling gayahin ang isang boses na may malinaw, malilinis, at klasikong linya tulad ni Matt Monro. At higit sa lahat, kinakailangan niyang panatilihin ang dignidad ng pangalan nito. May mga araw na halos mawalan siya ng boses dahil sa pag-iensayo para lamang mapanatili ang consistency. Pinag-aralan niya ang accent at articulation ni Matt Monro upang maging mas tumpak ang kanyang rendition. At may mga sandaling gusto niyang sumuko dahil sa takot na hindi niya maabot ang expectation na inilalagay sa kanya ng madla.
Ngunit ang hindi mo alam, habang pinapanood siya ng libu-libong tao, siya mismo ang pinakamahigpit na kritiko ng kanyang sarili. Sa bawat performance ni Rouelle, may mga kwentong hindi nare-record ng kamera. May mga rehearsal na patuloy kahit gabi na. May mga pagkakataong hindi siya kumakain sa tamang oras. At may mga panahong hindi niya nadadalaw ang mga mahal sa buhay dahil sa commitment sa show. Isa sa hindi alam ng marami, hindi niya planong sumali sa anumang singing contest. Hindi niya hinanap ang spotlight. Siya ay tinulak ng mga taong nakarinig ng kanyang natatanging boses, mga taong naniwalang may espesyal siyang maibibigay. At sa kabila ng pagod, stress at pressure, may isang bagay siyang hindi isinasantabi, ang paggalang sa mga awiting kanyang binibigyang buhay. Ang hindi mo alam, may mga sandaling tinanong ni Rouelle ang sarili. Ako pa rin ba to? Kaya ko bang panindigan ang pagkakakilanlan na ibinibigay sa akin? Hanggang saan ako dadalhin ng boses kong ito? Si Rouelle ay hindi lamang singer, siya ay isang taong patuloy na nag-aalinlangan sa kanyang landas. Ngunit ang hindi nakikita ng madla ay ang kanyang pagpapakumbaba sa harap ng biglaang kasikatan. Hindi niya hinayaang lamunin siya ng pressure. Sa halip, ginamit niya ito upang mas paunlarin ang kanyang talento. Kung tutuusin, hindi lamang boses ni Matt Monro ang naririnig kay Rouelle. Naririnig din natin ang kanyang sariling pagkatao. Isang tao na may respeto sa musika, may malasakit sa audience, may pusong handang ibahagi ang lumang alindog ng mga klasikong kanta. Pero higit sa lahat, may integridad bilang performer. Hindi mo alam na hanggang ngayon, siya mismo ang nag-aayos ng bawat detalye ng kanyang rehearsals, mula sa key, timing, breathing, at emotional delivery. Wala ni isang bagay ang isinusuko niya sa chamba or improvisation. Para sa kanya, ang bawat nota ay isang obligasyon, isang pangakong dapat niyang tuparin sa mga nanonood. Maraming naniniwala na si Rouelle ay self-taught singer at totoo, walang formal vocal schooling ang nagtulak sa kanya pataas. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, may sarili siyang secret training routine na ginagawa sa loob ng maraming taon bago pa man siya sumikat. Sa isang maliit na kwarto, gabi-gabi, gumagamit siya ng lumang cassette recordings ni Matt Monro. Inuulit nito ang bawat kanta hanggang umabot ng 100 beses bago niya ito kantahin ng buo. May notebook siyang puno ng notes tungkol sa breath placement, tone stability, at dynamic control. At higit sa lahat, pinag-aaralan niya kung paano nag-iisip ang boses ni Matt Monro, ang phrasing nito, ang emotion shifts, at ang musical intelligence sa bawat linya. Ang hindi ninyo alam, isa siyang natural-born researcher, at ang boses niya ay produkto ng libo-libong oras ng tahimik, matiyaga, at detalyadong pag-aaral, hindi lamang panggagaya. Hindi alam ng marami na sa likod ng kanyang kumpiyansa sa entablado, may isang malaking takot si Rouelle, isang takot na halos nagpahinto sa kanya bago sumabak sa The Clones. Ito sa siyang Takot na hindi niya mapanatili ang mataas na standard na ibinibigay sa kanya ng mga tao. Para kay Rouelle, ang boses kung saan siya nakikilala ay hindi isang bagay na basta ibinibigay, ito ay responsibilidad. Sa tuwing umaawit siya, naramdaman niya ang bigat ng paghahambing, ang pressure ng pagiging the Matt Monro voice, at ang pangambang isang maling nota ay sapat na upang siya ay husgahan. And yang hindi Oscaran karamihan, may ilang gabi siyang umiiyak sa frustration. May mga rehearsal siyang tumatagal ng higit 6 na oras dahil hindi siya kontento sa sarili. At minsan, handa na sana siyang mag-back out kung hindi lamang dahil may isang tao sa kanyang buhay na nagsabing, "Kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman na kaya mo?" Kapag naririnig natin si Rouelle, agad nating iniisip, parang si Matt Monro. Ngunit ang hindi alam ng marami, may tatlong technical qualities sa boses ni Rouelle na bihirang makita kahit sa mga propesyonal: velvety warmth. Ang natural na init ng kanyang timbre ay halos katulad ng vintage microphones noon. Natural, hindi processed. Steady vibrato control. Hindi nanginginig, hindi lumalampas, consistent at refined. Natural British-like enunciation. Sa kabila ng pagiging Filipino, ang diction niya ay malinis, round, at smooth, isang bihirang kalidad sa mga local singers. At may isa pang lihim, kayang baguhin ni Rouelle ang micro-intonasyon ng kanyang boses ayon sa era ng kanta. Isang skill na pinag-aaralan ng mga advanced vocalists sa loob ng maraming taon. Hindi alam ng karamihan kung gaano kahirap ang proseso sa likod ng The Clones. May mga rehearsal na hindi umaabot sa final performance. May sa pagkakataong kailangan niyang mag-adjust ng tono sa mismong araw ng show. At minsan, may mga technical problems na nangyari habang live, pero hindi ito halata dahil napakakontrolado niya. Hindi alam ng marami, may isang pagkakataon na halos mawalan siya ng boses 30 minutes bago mag-live. Isang beses, nagka-error ang audio track pero inawit niya ang buong kanta perfectly dahil kabisado niya pati instrumental runs nito. At may episode kung saan inadjust niya ang entire vocal dynamics para i-match ang echo sa venue habang kumakanta. Iyan ang antas ng professionalism na hindi nakikita ng camera.